Ate Zeb, pwede gitna rin ako.
Dali, dali, dali. One, two. One more. Dali.
Thank you po.
Dali.
Pabilis lang po.
One, two. One more. One, two.
Uy. Pwede wag niyo na hawakan si Ray para hindi awkward. Pa- wag na, wag na.
Last na lang po. Sorry. Ayusin mo.
Ayusin mo, lumapit ka pa. Last na po.
Okay na po. Okay na po. Sorry po. Sorry po. It's okay na po. Thank you.
May, may, wait lang. Later, late. Wait. Wait.
Mm. Love you.
Love you. Nagsalita nung hinawakan ko. Sana tinulak mo na lang. Kaya nga, ba't hindi mo man lang inano, sinabihan na ano, ako pa yung nagsalita na pwedeng wag nang yakapin.
Diba?
Hindi, hindi ko lang, okay lang naman magpa-picture.
Hindi.
Hindi ko naman pinipigilan si Ray mag-picture. O A lang yung yakap-yakap malala. Maipit ka ba dyan?
Yes po.
Sino doon ang yakap?
Actually, parang dalawa. Yung unang nagpa-picture, hindi eh.
Yung ano pa picture nasa gitna.
Yung ingay nila si... si...
Akala ko magre-react ka kasi.
Yung gumanon na po ako.
Mahal, kilala kita. Nagsasalita ka ng ano, nagsasalita ka ng, nagsasalita ka ng, nanginginig ako po. Hindi ko tuloy alam paano ko mababalik energy ko. Nagsasalita ka kapag ka ibang tao eh. Pag sa akin, nag-i-stand out ka eh. Nung mga babae, hindi ka nag-react. Siyempre, ano mararamdaman ko?
Mahal, nahiya lang po ako. Nandiyan po kasi. Won't happen again now. Okay?
Hindi, hindi siya yumakap, Zay. Nakita ko.
Alam ko naman, te. Ano lang.
Hindi. Usually more, usually more outspoken ako.
Ang ingay.
It's on me. No.
Hindi, sinasabi niya kasi nagpa-vlog daw kasi tayo.
Pero syempre nahihiya lang din ako. To be honest, first time lang yung ganyang ka-aggressive. Kaya nga, gumanon na rin ako.
Kasi minsan pagka ano, gumaganyan na ako.
Tapos, oh, tas, tas ako talaga, nung humawak sa akin, yung gumanon
Kaya nga, yung iingay nga nito mga...
Sa akin kasi baka nagbe-video yung mga yan.
ako.
Wala tayong magagawa.
Kaya nga, ang ingay pati nga eh. Um,
I'm sorry, won't happen again.
Hindi, daddy, kakalma lang ako. Kita talaga ako.
gusto mo ba munang lumabas? Ay, hindi, wag na.
Hindi naman. Ano lang, te.
Okay na.
Sorry, te.
Oo.
Sorry, te.
Okay. Hindi, okay lang, okay lang.
Diyos ko na naman dahil si Mike.
Hindi, na ano, na ano rin akong ingay pati.
Won't happen.
Naiirita ako sa bunganga.
Kaya nga, ang ingay nga.
Masarap buhusan ng tubig.
I'll say something. I'm sorry. Sige, it's learning. So next time, like I said, it would be...
Kinausap na ni Jace.
Ay, psst, wag mo nang kunan yan.
Hindi, sige, hayaan mo sila.
Sorry ah, hindi ko alam kasi na ganyan dito.
Sige, makipagtitigan kayo sa akin.
Ay, magpapa-video break na lang daw.
Mahal.
Kasi aalis na sila.
Kanino? Sa akin? Sige na, sa akin na. Para matapos na.
Kay Miss Alex, TikTok ko, tapos kay
Ay, hindi ko. Hindi ko pinag-
<laughs> Gigigil ako.
Parang ta ba?
Na.
Shot natin, kuya, pwede.
Pagka may ganyan-ganyan, mahal, ikaw na umano.
Ah. Okay. Okay. Then, okay.
Do your thing kung paano ka.
Okay po.
Huwag kang ma huwag mong isipin yung ibang tao.
Okay.
Kasi ako wala na akong pakialam eh, kahit ano.
Okay. Okay.
Wala talaga.
Okay.
Pwede raw magpa-video break pa bago daw sila umalis.
I'm sorry, I just don't feel comfortable right now kasi um, I'm really sorry. I really just don't feel comfortable right now doing it.
Ma'am, okay lang po ba?
Nah, it's me naman eh. I really don't feel comfortable doing it after everything that happened kasi. To be honest, like, I'm sorry, but I really just don't feel comfortable.
Sisi, ayaw daw.
Oh,
Ay, ate, sorry ha.
I'm sorry. I'm so sorry. I'm sorry.
Ay, doon
okay, hindi. Oo, huwag na lang muna ngayon.
Okay naman ata kay Miss Zeinab eh.
Nah, pero it's still on me. It's still on me.
Hindi magiging okay, sis. Kasi sinabihan ko na kayo na huwag niyong hawakan si Ray.
It's still on me. It's still on me.
Sino ba humawak
Kanina.
See, it's still on me.
kay Ray?
Sila, yung dalawang nagpa-picture ng last.
It's still on me.
Medyo makulit po kasi. Like, napagbigyan naman na sa photo.
Uy, wag, wag niyo na i-roll.
Wala naman na sigurong pagkukulang doon. Nabigay na namin yung part.
Oo.
Cut na.
I still,
Yung video greet na lang po.
like I said po, I'm sorry, I really don't feel comfortable. I, like I said, I'm sorry.
Opo lang, hindi naman na sinasabi ate na saka na lang, oh.
Hindi talaga po ako komportable.
Ako na lang.
Si Alex na lang pag ano.
Bo, meron na po tayong picture po.
Ay, patawag ka na lang kasi.
Pasensya na po.
Si Alex na lang, ante. Ayan na.
Sorry po. Sobrang hindi po ako komportable po.
Alis ka na. Uh, umalis ka na.
Sobrang hindi po ako talaga komportable po.
As in. Alis na.
I'm sorry po talaga.
Picture lang po.
Hindi po talaga ako komportable. Nagpicture na po tayo sa labas kanina po.
Hindi malabo po kasi blurred.
Apo mo lang ano.
Dirt po. <laughs>
Eh, alis na anong, oh, hindi na sila,
Yeah.
So, pasensya na po talaga.
ano ito, hindi na sila comfortable.
Paano?
Sobrang, sobrang hindi po, excuse me po.
Paano? Patawag mo nga yung guard.
Excuse me po talaga. Sorry po, hindi lang po talaga ako komportable. So, I'm asking nicely lang po.
Picture lang.
Ay, hindi, okay na.
Pasensya na po.
Ay, mamaya na
Nagbigay po kasi kami ng chance
Nagpicture naman na kayo kanina,
lang ako
kanina po eh.
okay na yun.
mag-video greet.
Po, pati rin respeto ko lang po yung partner niyo po.
Picture lang eh, last naman.
Yun lang naman po. So please, hindi lang po talaga ako komportable.
Saka magpipicture naman kayo kanina.
I'm so sorry.
Blurred nga ako eh.
Please, respeto
Sorry, sorry.
Huwag ka na lang
Tsaka
na lang.
humawak.
Sobrang,
magpa-block.
Sige na, huwag ka na lang humawak.
sobrang
Video lang.
Oh, wala nang hawak ka.
excuse me po.
Dali, picture na.
Sobrang hindi po ako komportable. Ako na po mismo nagsasabi, bilang partner din po ni Belle, hindi rin po siya komportable.
Ay, sige na, ano din.
So, I'm asking nicely po, na-appreciate ko po yung suporta nyo, pero hindi po ako komportable po.
Patawag na lang,
Po namin.
Kay, kay Zeinab na lang.
So,
Wala ako sa mood. Wala ako sa mood.
Grabe, kahit super.
Huwag ka na mag-video.
Huwag ka mag-video. Alam mo bakit? Private.
Session yung meron dito, magva-vlog kami. 'Di ba?
Papa-video lang sana kasi fan na fan ko.
Kaya nga, naiintindihan ko naman na fan, pero hindi naman parang umabot sa nambabastusan na tayo.
Kaya
Kasi sa totoo lang kayo yung bastos eh. Kanina pa,
hindi po ako humawak sa boyfriend mo.
Jen, tawagin mo na nga lang yung
Nagpapa-video greet lang po sana ako.
Sa fan lang po.
ikaw pa matapang, kayo pa matapang.
Hindi ako matapang kasi hindi naman ako humawak sa boyfriend mo eh sila.
O, pero kasama mo. So, katulad mo.
Oo, tama ko, pero hindi ako yung humiyak.
Mahal. Mahal.
Ba't po siya sumisigaw? Fan lang naman po kami.
Mahal. Mahal.
Yes, ganito ugali ko, pakikalat.
Okay na.
Pakikalat. Kayo yun ang babastos eh. Okay ka lang. Gusto mo na umalis?
Yes.
Gusto mo na umalis? Okay ka lang.
Maglipat na lang tayo ng location. I feel like that's better. I, I suggest na lang maglipat muna lang tayo ng location. Kung kaya sila paalis, kung kaya sa, uh, kung kaya sila paalisin, we can stay.
Tapos parang tayo pa yung masama.
Pero if if magsa-stay sila, tingin ko it's very uncomfortable to do it.
Kaya nga, hindi rin tayo makakapag-vlog ng ingay din, sigaw din ng sigaw eh.
Yeah. I want you to be protected too because at the end of the day, yun yung gusto nilang gawin.
Sorry, Zai.
Mga trip.
Nang-trigger sila eh.
Oo, exactly. Kailangan just focus on me, everything will be okay. Alright? We're leaving. It's either they leave or we leave, okay?
Okay.
Look at me. I love you.
Love you more.
Okay?
Bastos kasi talaga, Daddy.
Yes. Bastos naman talaga.
Sobra nangakanginig ng laman.
Bakit?
Hindi, kung ayaw naman, kung ayaw ng manager lumabas, kami na lang alis. How do you feel?
Galit ka na ba?
Honestly, talk to me.
Hmm?
How do you feel?
Napikon lang ako, Daddy.
I understand.
Pinipilit ko i- ano, i-hold lahat. Baka nagiging too much din yung reaction ko mamaya nagvi-video eh.
Yeah. At the end of the day, it's still how she feels naman, to be honest. Like, because that was a lot, to be <laughs> honest, even for me.
Sorry, Zai. I'm so sorry.
Okay lang, te. Di mo naman kasalanan eh. Hindi mo kasalanan yan.
I'm so sorry talaga.
Hindi mo kasalanan. Ano ka ba?
Kasi para at least maayos yung ano.
Kasi nga,
Kasi negosyo pa rin ito eh.
ikaw naglabas ka pa ng dede. Normal na to sa akin.
Sorry po.
Ray? Isa prank.
At least I handled it the best way. I passed. I'm good. I passed. Passed. So,
Daddy, sorry.
I passed.
Manager, sorry, sorry. Pero alam nyo, grabe yung ano ko, para talagang nararamdaman ko.
Ang galing mo. Yes, yung gigil ng mata mo kita.
Ay, ikaw yung pinrank, ba't ako pinapalakpakan mo?